Og naa na mi diri sa City of Masbate. Syempre, nanglaag pud mi diri ah. Og syempre gigutom ang mga person. What's up? God bless KKK Fam! So karon guys, naa ta diri sa City of Masbate. Kauban nato si Kuya Kalog, si Kuya MM kay manglaag ta. Moadto ta sa Mangrove Tomb, guys. Are you excited? Yes. O karon kay na naman kita sa city. Unsa na lang magyud ang ato na ning diretso na atong plano, guys, na maglaag-laag. Bahalag na atay utang. O, diba? <laughs> Kay na naman jud ta diri sa ilang Mangrove Tomb, City of Masbate. Bahalag na platan, bahalag nagpaayos sa ligid. Okay ra kaayo. Og wala lagi na mahimo, guys, magpa-video-video po da para putay pang may sa Facebook. <laughs> Oh, salamat kay kang Kuya MM, charot lang. O karon guys, sudlo na ni nato ang Mangrove Tomb, guys, kay pila ka na mo katuig wala pud ta kasuri-suri diri. Og salamat gid kaayo sa kini nga vlog nato, guys, kay salamat gid sa paniguro nga pag-drive ni Kuya MM ni Kuya Kyle nga hangtod nakabot mi diri sa Masbate. Ayan, thank you so much and shout out kaayo sa inyong duha. Og kabalo mo guys, daghan kayo lalay ako nakita diri ah. Ug ako na lang gihuwat kung asa na siya. Kay gipangita na nako gid siya pero wala pa siya. <laughs> Og mao din ni ako mga kauban nga gwapo kayo, guys. Di gid mahimo nga dili pod ta mag picture picture diri ah. Mga single diri ako kauban, guys. Labi nako, single jud kayo since birth. Oh hi. Og bahalag init gani kayo pag gani na mo og city. Hala, wala problema kay basta akong tuyo is mag-apply sad sa EO2, guys, application sa SDO Masbate. Og pag human ng laag-laag nami. Ug wala ka pakalag diri ah, guys, sa Mangrove Tomb, City of Masbate, laag-laag na panagsabaharag na kay utang. Ang utang nara na pero ang laag-laag agoy. Kanus-a pa makalag pag matiguang na, uhahay. Og nindot kay diri magbalik-balik, guys, sa Mangrove Tomb, City of Masbate. Ayan, so daghan pa kayo mga turismo diri sa Masbate, guys. Ug karon ato lang ning usa-usahon kay dili ta pwede magduha-duha kay basig masakitan ra sad ta. Uhahay. Ug kabalo ba mo wala ko ganahi diri magsuri-suri di ay kay daghan dig ka dit dito sa uban oy. Sana all na lang tayong mga walang jowa, mag-selfie selfie at mag-vlog-vlog na lang tayo. Kaya na natin to self, kaya na natin tong tatlo. Oh hay. <laughs> Ay, pero naman guys, ay na-enjoy na naman talaga ako, guys, sa pagsuri-suri namin dito sa City of Masbate. Ayan, bahala init, guys. Okay ra kaayo. Og shoutout dai ka Ma'am Lina Lin Tinagsan tagiya sa motor, guys, nga mo gisakyan pangari sa city, guys. Sa pag-apply nako sa EU2 sa SDO province, guys. Shout out and thank you so much sa support. Labi na sa atong driver na si Kuya. O antes mi manguli, guys, kinahanglan jud nga na remembrance mag video video sud ta. O ay padili po ta maingnon ba nga wala kita kalaag diri sa city, charot. Usa po daw akong tuyo, guys, nga mao mga ko sa Mangrove Tomb kay pangitawan ako si Lalay. Nara diri si Lalay. Lay, asa na kalay, maluoy kalay, paa ka na kulay. Lay, gawas na dira ragay. Lay, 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 lay. Charot lang. Grabe nang kinataw-anay ani sa akong mga kauban, guys. Kay tungod gipangita lagi nako si Lalay ni ining orasa. Agoy, medyo init na, kinahanglan na gina mo uli na ta.
Og mo din ito, mga kauban, guys, si Kuya Kalog, si Kuya MM, manguli nami, guys. Salamat gid kaayo sa time. Ayan, salamat sa pag-drive ug nakalaag na pud kita diri sa city. Ug mang ukay-ukay pud ta, charot lang. Og shoutout kay ko ani sa akong kauban ni si Kuya MM, guys. Single ni siya, no? Gikaistorya pa niyang ireng na unsa ba ni. Pasensya na gid mo kaayo kay wala pa gid mi ka-snack, gipanggutom na ang persons. So by the way, guys, manguli na mi kay medyo taas yun ang biyahe. Og manguli na gani mi, guys, kay gigutom na pud ba yan ni. Grabe na ba yung init kaayo diri sa City of Masbate. Ug gusto rin ako mag-shoutout sa atong mga supporters sa YouTube channel. God bless KKK. Thank you so much, guys. Don't forget to join our channel. Don't forget to like, share, and comment po. Ayan, thank you, thank you so much. And even po sa ating mga small business supporters, maraming maraming salamat. O gusto rin ako mag-shoutout sa mga tao nagpugos sa ako ang mag-apply lagi sa EU2. Ayan, salamat kayo nakaabot na gyud ko diriya sa city, sa SDO province. Og syempre naapoy mga baligya diriya, guys, ang mga tuhog-tuhog, charot lang, naay fishball, naay kikiam mo gigutom mi, pero wa mi nagpalit kay murag dili mi ganahan sa timpla, charot. Og nakatawagan ko kay gituyok-tuyok na gini namo, guys, ang City Unlimited Gasolina gita karon for today's video. Charot lang, o di ba? Naabot apod mi diriya sa palengke, guys, nangita mi diriya, guys, sa merkado og mga prutas lagi kay dadon lagi para sa mga anakins, charot, sa mga pamangkins, sa mga manghudins, no? <laughs> Ayan. Og nagtanaw-tanaw, guys, pag sa mga baligya diri nakabitay nga prutas, guys, pero medyo ko nagpalit kay murag mas presko pa ko kaysa iya. Charot lang. O di ba, kung lami ang mga prutas, lami sad ko. Oy, charot lang, joke lang ha. O kabalo jud mo nga naibog yugog sa mangga kay wala na gyud mi mangga dito sa balay kay wa man pud mi tanom nga mangga, manguha ra man jud mig mangga sa among silingan. O di ba, tanaw-tanaw lami unjud ni kaayo pero mahal lagi kaayo. Og wala ginapugnan ni kuya ang iyang kalawayon, charot, nagpalit na gyud siya og orange, guys, pasalubong sa iyang mga manghod. Oh, ayan, very good talaga si kuya. Hello, hello, hello. Ayun na kay manguli na ta. Og karon, guys, wala ko nag-video sa amo paguli sa motor kay kapoy na kaayo. Karon na nako diri sa balay. Salamat kaayo. Thank you so much for watching. Og syempre, guys, abangan niyo itong mga next videos, guys.
Okay.
O abangan niyo, guys, sa atong sunod nga video. Naa ta diri karon, guys, sa Rinzales Resort and Restaurant at Labang Taytay, Esperanza, Masbate for Grand First Alumni Homecoming Batch 1992. Shout out kay Ma'am Divina. Ayan, so guys, don't forget to follow this channel. Don't forget to subscribe, join my channel. I love you all, guys. And thank you, thank you so much for watching. God bless.